Good afternoon mga kabisdak! Welcome and welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabisdak, ay pag-uusapan po natin kung paano nga ba maregular ang isang empleyado sa company or agency na kanyang pinaglilingkuran. So lahat naman siguro mga kabisdak bilang empleyado ng isang company or agency na nagnanais or nangangarap talaga na maregular. Pero ang katanungan mga kabisdak, ano nga ba yung mga katangian na dapat gawin natin or dapat magkaroon ng isang empleyado para magiging susi, para mag-regular siya sa kanyang company or agency na kanyang pinaglilingkuran? But before natin umpisa ng ating topic for today mga kabisdak, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakihit naman yung bell button para updated po kayo sa aking mga susunod na video every time na mag-upload ako ng video sa aking YouTube channel. Disclaimer mga kabisdak, hindi po ako H R at hindi rin ako entrepreneur graduate. So what I'm trying to say mga kabisdak ay this is only based on my personal job experience before sa aking trabaho noon, kung paano ko na-promote at paano ko na-regular sa agency or sa aking company na aking pinaglingkuran. So ngayon mga kabisdak, umpisa na natin. Meron akong tatlong pinakamahalagang katangian na masasabi natin na susi upang maregular ang isang empleyado sa kanyang agency or kanyang uh, company na kanyang pinaglilingkuran. So una mga kabisdak, ang performance. Kahit anong larangan ng trabaho mga kabisdak, mapaprofessional ka man, mapa-office or hindi ka man mapa-office ng trabaho, ang performance ang siyang pinakamahalaga or masasabi natin na isa sa mga susi para ma-promote or maregular ang isang empleyado sa kanyang agency or company na kanyang pinaglilingkuran. Performance mga kabisdak, doon kasi sa performance mga kabisdak, doon makikita or masisilip ng isang agency or company ang bawat individual, ang bawat uh, trabahador, ang bawat empleyado kung ano nga ba ang kanyang na-contribute or gaano kaliit or kalaki yung contribution ng isang empleyado towards doon sa company or agency na kanyang pinaglilingkuran. Bibigyan ko kayo ng halimbawa mga kabisdak. Sabihin natin, ikaw ay isang promodizer. If you are familiar with promodizer mga kabisdak, na mayroon tinatawag yan na quota. So yung agency or company nagbibigay ng quota doon sa empleyado. Sinasabi halimbawa mga kabisdak, pag sinabi ng agency na or dapat makareach kayo ng five hundred thousand a month. So bilang empleyado, bilang promodizer mga kabisdak, siyempre magiging agresibo ka, magbenta ka ng marami para mahit mo yung target or quota na binigay ng agency or company. So take note mga kabisdak, every three months kung hindi ako nagkakamali, ang agency or company sila ay nag-i-evaluate sa kanilang mga promodizer or sa kanilang mga empleyado. Ini-evaluate ng agency or company, kinukompute nila kung gaano kaliit or gaano kalaki ang na-contribute ng isang trabahador, ng isang promodizer doon sa agency or company. Doon pa lang mga kabisdak, sa evaluation, makikita ng agency or company sa computation kung gaano kalaki ang na-contribute mo or kung gaano kaliit, kung ano nga ba ang pakinabang mo doon sa agency or company na iyong pinaglilingkuran. Makikita din ng company or agency kung Ikaw na empleyado, may potential ka ba na maging regular soon? So, kuha nyo yung point mga kabisdak. Pangalawa, yung tinatawag na attendance. Attendance mga kabisdak, ang siyang maituturing nating isa sa mga susi or katangian ng isang empleyado para ikaw ay maregular sa iyong trabaho. Yes po, unang-una kasi, bilang empleyado, napakahalaga ang attendance. Kaya nga, hinahire ka ng agency or company na iyong pinaglilingkuran dahil kailangan nilang attendance mo. Hinahire ka ng company or agency dahil kailangan nila ng tulong mo. Kailangan ka nila sa negosyo kung anong meron sila. Example, pagdating sa sales, kailangan ka nila. Wala naman sigurong company or agency na nag-hire na yung mga taong or mga empleyadong klaseng laging lumiliban sa trabaho. Yung tipong mga kabisdak na minsan hindi natin maiwasan yung tipong absent. Pero dapat reasonable. What I'm trying to say mga kabisdak, kagaya lang nagkasakit ka. Yung nagkasakit ka talaga, kung meron kang uh, medical certificate na nagpapatunay talaga na ikaw ay nagkasakit, so yun naman ay allowed naman. So what I'm trying to say, yung lagi kang lumiliban sa trabaho, yung nag-absent ka lang na hindi naman makabuluhan, yung tipong mannerism mo lang, kung yung tipong tinatamad ka, yung ganun mga kabisdak. Ibig sabihin mga kabisdak, take note, walang agency at walang company na magmamahal sa isang empleyado kapag may attitude o may mannerism kang gano'n na lagi kang lumiliban sa trabaho. Yes po, di ba? Maapektuhan yung operation lalo na kung ikaw ay nasa sales. Halimbawa mga kabisdak, bibigyan kita ng halimbawa. Example, ikaw ay isang estudyante. Sabihin natin mga kabisdak, given sa'yo na matalino ka. Kaso nga lang, lagi kang absent, lagi kang late. Pagdating sa examination, siyempre, may mga exam or may mga question na hindi mo masasagutan kasi nga, namimiss or nabibihan mo yung klase. So, ganun din sa trabaho mga kabisdak. Kailangan ang presensya, kailangan ang yung tipong physical na katawan mo para makapagtrabaho ka. Kung paano naman, kumbaga, ganito yung mga kabisdak. Kaya nga, hinahired ka, hinahired ka ng company para mapakinabangan ka. Paano ka mapakinabangan ng husto ng agency or company mo kung lagi ka namang wala sa trabaho? Kuha mo yung point mga kabisdak. So, ganun po mga kabisdak. Napakahalaga ang attendance. Pangatlo mga kabisdak, yung attitude. Pinakamahalaga sa isang empleyado, magkaroon ng magandang attitude. Paano natin masabi? Yung attitude kasi mga kabisdak, halimbawa, binigyan ka ng agency or ng company mo, yung mga bosses mo, binigyan ka ng mga karagdagang trabaho. So, sa trabaho kasi mga kabisdak, dapat versatile tayo, dapat flexible tayo. Yung tipong kung anong binibigay ng boss natin, hindi tayo namimili. At saka hindi tayo naglilikramo. Doon pa lang mga kabisdak, kung makitaan ka ng potential ng agency or yung company mo, yung tipong ay versatile tong tao na to, ay yung tao na to flexible na to, hindi likramador. Doon pa lang makikitaan ka nila na interesado ka at mahal na mahal mo yung trabaho mo. Malamang doon mga kabisdak, May alas ka na, may fifty percent or eighty percent ka na na maging regular ka sa trabaho mo kasi nga hindi ka lekremador. Yun kasi ang gusto ng company, yung maglaan ka ng oras, yung tipong uh, hindi ka naglilikramo kung anumang pinapagawa ng mga boses sa'yo. Pangalawa mga kabisdak, yung marunong ka makisama dun sa workplace mo, dun sa mga surroundings mo, dun sa mga taong nakapaligid sa'yo. Aaminin natin mga kabisdak, sa trabaho natin, hindi lahat ng mga katrabaho natin ay kasundo natin. May mga ibang tao din mga kabisdak o ibang katrabaho natin nga yung tinatawag na term na inggit. Sabihin natin, maganda yung performance mo, wala kang late, wala kang absent. Kumbaga, pagdating sa trabaho, may mga katrabaho mga kabisdak na kahit wala kang ginagawang masama, sisiraan ka nila. Yung tipong hihilain ka nila pababa. May mga ganon kabisdak. So what I'm trying to say, tips sa inyo, lawakan at habaan nyo yung pasensya nyo. Yun ang pinaka-importante sa trabaho. Isipin nyo, hindi naman sila ang nagpapasahod sa'yo. Isipin mo yung mga tungkulin mo, huwag mo silang pansinin. So what I'm trying to say, huwag mo silang pansinin. Kumbaga, uh, makisama ka pa rin ng maayos sa kanila kahit hindi sila ma maayos na makisama sa'yo. Ganun yon mga kabisdak. So kung may dunong ka, may mga ideas ka, much better mga kabisdak na magbigay ka ng mga ideas mo, mag-share knowledge ka sa kanila. Kumbaga, work as a team. Huwag mong gawin yung trabaho mga kabisdak na susuluhin mo. Datapat kung meron ka mang uh, kasama sa trabaho. Kumbaga, dapat work as a team mga kabisdak para mas mapagaan at mas madaling matapos yung trabaho. Ganun lang po mga kabisdak. Una mga kabisdak, tatlong pinakamahalagang katangian na para maregular isang empleyado sa agency or company na kanyang pinaglilingkuran. Una, performance. Second mga kabisdak, attendance. Pangatlo mga kabisdak, yung attitude. Huwag na huwag yung kalimutan mga kabisdak. Ito ay gamay lamang. Nasa inyo naman kung paano nyo ito gagawin doon sa workplace or doon sa trabaho na meron kayo. Kung kayo ay probationary ngayon, take note mga kabisdak, kung tandaan nyo to, balikan nyo ako kung may mangyayari sa inyo. Kung kayo ba'y ma-promote or maregular sa inyong mga trabaho. Maraming salamat mga kabisdak. That's it for today ating discussion. Sana po nabigyan ko kayo ng kaunting kaalaman kung paano nga ba, kung ano nga ba yung mga katangian na dapat i-apply bilang empleyado para maregular sa isang agency or company na ating pinaglilingkuran. But before ko i-cut tong video ito mga kabisdak, nais ko munang magpasalamat sa lahat ng aking mga supporters na sumusuporta sa akin. Hindi ko na babanggitin kung sino kayo. Maraming salamat. At lalo na sa mga taga Olutanga, Zamboanga, Sibugay Province na aking mga kababayan. Maraming salamat at magandang hapon.